Good morning, good morning, good morning. Lakaran tayo naman tayo, papunta kay Joy. Yan yung kusina ng bahay. Pana time tayo ngayon mga ka-channel. Siyempre, kasama pa rin natin si Papa Tonyo at Joy Adventure. Kaya, let's go!
Back to the dive tayo sa araw na to mga ka-channel. Ayan, paalis na tayo. At siyempre, kasama pa rin natin ang ating mga kasama, Joy Adventure and Papa Tonyo. Kaya, let's go! Kanina nga pala mga ka-channel ay pagising namin, maganda pa ang panahon, mapayapa, kalmada. At ito, habang papaalis tayo, medyo maalon at mahangin. At syempre, kagaya nga ng sinasabi ni Joy Adventure, huwag matakot at huwag magpatinag dahil kinakailangan. Lusob mga ka-channel at Joy Adventure. Ayos mga ka-channel, nandito na tayo sa unang spot na papanaan natin.
Ganda ng mga corals dito. Yes, sir!
Pagkatapos nating makapag-prepare, eto, sugod na. Yan, nauna sa akin kunti si Joy Adventure. Medyo may kagandahan ng mga corals dito sa lugar na to at uh, try natin kung talagang maraming isda dahil unang beses namin na mamana dito kasama si Joy Adventure. At syempre, di lang ako ang first time, kami ni Joy Adventure talaga. Kami ang first time dito sa spot na to. Ayan, mayroon sanang dalag-dalag pero biglang umalis. Another sisid mga ka-channel dahil mayroon tayo nakitang isang coral trout or suno or lapo-lapo ang karamihan na tawag dito sa amin. Ayan, good size na kaya yari ka. Oops, sapul ka ngayon. Boom, sapul mga ka-channel. Unang isda natin sa araw na to. Lapu-lapo or suno, pero karamihan sa amin mga ka-channel ang tawag dito ay tiger grouper. Ayan oh, ang ganda ng kulay. Nasa mga kalahating oras na ang paglangoy namin mga ka-channel dito sa spot na to, pero yung isda na nakuha namin ay ang sa akin isang lapu-lapo at kay Joy Adventure naman isang pusit na di gaanong kalakihan at mayroon din siyang isang labian na kulay dilaw.
Isa sa pinaka-importante po talaga sa lahat mga ka-channel na mag-dive ka, ang kasama mo ay uh, nandyan lang sa malapit sa'yo. Halos na sa mga tatlong oras na ang aming langoy kaya nag-decide kami na lumipat ng ibang spot. Kaya let's go, lipat na tayo. Ayan si Papa Tonyo. Yun mga ka-channel, nandito na tayo sa pangalawang area kung saan tayo namamana sa araw na to. At nag-drop ako dito dahil uh, may nakita tayo mga good size na talakitok or trevally. Pero di tayo pwedeng dumikit sa baba dahil uh, ang daming nagagandahan mga corals. Kaya ingat tayo sa ating galaw. Ito mga ka-channel, kung napapansin nyo po ay grupo-grupo ang mga talakitok na lumapit sa atin. Good size na yung iba. At habang pumipili tayo, ay uh, wala tayong natira. Sayang. Dito sa spot na to mga ka-channel ay nakapana si Joy Adventure na isang labian. Good size na ang labian na kanyang napana. Nung mapansin ko na may kasama yung labian na kanyang tinira, uh, nagsagawa tayo ng pagdive kaya ayun no. Di tayo nakapagbawas ng rubber. Nung pagtira natin mga ka-channel ay ito. Sakto lang nung paglingon ko at pagbalik, lumabas ng bahagya. Sapul ka ngayon. Boom! Sapul! Hinila ko, akala ko ay di bumaon. Pero umahon tayo at mag-ipon ng hangin. Sobrang lapit kasi ng tira natin at salamat dahil secure naman yung pagpana natin at di masyadong may kalaliman. Pagkatapos nating makapagpahinga, binalikan agad. Kaya eto mga ka-channel.
Sinubukan ko na ugain, baka sakali na matanggal, pero di talaga. Kaya kailangan nating <laughs> sisirin. Yan, Joy Adventure. Yun, no? Pagkatapos nating makapag-relax at makapag-ipon ng hangin, ay uh, eto, binalikan na natin yung pana na bumaon sa buhangin. Buti na lang mga ka-channel ay di tayo pinahirapan. Natanggal din naman agad. Ito ang naging pangalawang isda natin sa araw na to, labian or lefty. Napasarap ang sisira namin dito ni Joy Adventure dahil medyo may kalaparan pala ang bahura na to. Dahil nung nakaraan, nung pagpunta namin dito na kasama ko ang Primitive Islander, ay di namin nasuri yung bawat sulok. At eto, another pagsisid malapit sa bangka kung saan pauwi na sana tayo. Isang lapu-lapu or suno. Boom! Sapul! Ito yung naging pangatlong isda natin sa araw na to mga ka-channel. Good size na ang lapu-lapu na to. Lami kayo. Akala ko mga ka-channel ay secure na yung ating pagkatira sa lapu-lapu na to dahil ayan, kung napapansin nyo ay tumagos sa kanyang bibig at bumaluktot ang kanyang katawan dahil double pagkatama, dalawang beses siya tinamaan. Isa sa katawan at isa sa pisngi, tumagos sa bibig. Ayan, parang barbecue. At alam nyo ba kung ano ang nangyari? Panuorin nyo. Pagkatapos kong matanggal ang isda ay uh, biglang pumalag. At eto.
Ayun, no? Nakawala. Buti na lang mga ka-channel ay di pumunta sa malayo. Kaya nung napansin ko na pumasok dito sa maliit na bato, ay di ko na inayos yung monoline. Nagsagawa tayo agad ng pag-dive. Sakto lang nung makita natin siya ay tinira na natin. Loko ka. Hmm, sapul ka tuloy. Medyo nag-stuck ang ating pana dahil uh, sobrang lapit pala ng ating pagtira. Pero goods naman dahil uh, natanggal natin. At ang mali nga lang ay di naka-play yung video. Sayang.
Makabuhi na ito pa ha? Makabuhi na ito. Eh, medyo ito, be. Pabidyo ko nimo. Pabidyo ko nimo ba?
Yan, uh, umahon na kami at goods na ang huli namin kaya uwian na. Let's go!
Oh, uwi na tayo mga ka-channel. At ayos na, nakatali tayo pang ulam. Ah. Ang huli namin lahat ay two fifty.
Uy. Oyo, krema yo.
Kasi limang piraso yung lifty.
Krema.
Katong gamay.
Di.
Ya, ya, dako ka na katong gamay.
Dawata pre kay
Share share lang.
Ah, katong dilaw.
basig tagaan si Milani.
Gamay.
Isig niwang na.
Ah, why lipstick niwang oy.
<laughs>
Nayo?
Ha?
Nayo. Inihaw na fifty. <laughs> Wag naman.
Magpatabag utang tang pala.
Ah, nagtuo mo na. And the evening.
Yo. Malapit na maluto ng lukos.
Kainit.
Oh, patunyo.
Ang uhilaw pa.
Ready na, patunyo.
Mga mga Eh, gutom na kayo.
Sige lang.
Ah, pinabrihay.
Uy. Pa, tatakasan na yung upa palihog pa be. Eh, balik.
Surahan. Uh, why surahan?
Ang ulang, ang ulang. Wala lang.
Amo?
Oh.
Akong tanong ninyo.
Ah, bala ka.
Bala, tilawa.
Kau ito mga siya. Lipte, mantinil ta naglipte og puset.
Sobrang pinaksiw.
Ano, ano palayo?
Kini may lami.
Tara, kaon na mga adventure. Sige.
Let's G, kaon na ni.
Ay, ah, kainit. Ah!
Kit-kit guys.
Grabe.
Lapit na tayo sa ulam ha.
Grabe.
Yan mga ka-channel, yung isda na huli ni Mister Kakaliskisan na natin dahil papaksiwin natin mga ka-channel.
Patayan da?
Mm.
Patayan?
Mm-mm. Pupukpukin na natin. Slice na. <laughs>
Iya.
Yan mga ka-channel, ano na tayo ng bawang tsaka sibuyas. Nag-slice slice dahil magpapaksiw tayo ngayon ng lapu-lapu mga ka-channel. Lalagay na natin sa ating kaldero. Yan yung ating isda na papaksiwin, lapu-lapu. Ito ang ilalamas natin, sibuyas, bawang, tsaka sili na mapula-pula. Yan mga ka-channel. Lalagyan din natin siya ng konting paminta para masarap, mabango. Lalagyan din natin siya ng konting toyo at saka suka. Ayan yung ating paksiw mga ka-channel. Kumukulo na siya, malapit na siya maluto.
Yan, ulam natin pinaksiw. Kain tayo mga ka-channel. Yes. Lami kayo. Ayun, at syempre, maraming maraming salamat sa inyo. So, ayun, yung alaga namin, busy. Kain, kain. Ulam natin yung lapu-lapu na isang piraso. Ah, pinaksiw natin. Ayan.
Tapos may sobrang isda na pinirito kanina. Matambaka. Medyo maingay dahil ayan, ah, nanonood si Boy Tinapay ng ano. Ah.
Cartoon. Kain tayo mga ka-channel. Gandang gabi po sa lahat.
Yun. So ngayon yung ulam natin ay ito, kahit sinong tanungin ito, hindi talaga to ano, ah, hindi inununan. Sinabawan nunan. <laughs> Dahil ang daming sabaw.
Pinaksiw yan. Magulo siya mga ka-channel. Nakaraan sabi niya nasunog. Ngayon, mayroon na siyang sabaw. Sabi niya naman, maraming sabaw. Magulo siya.
Sinabaw.
<laughs> Hindi, joke lang mga ka-channel.
<laughs>
Ano talaga yan? Inununan.
Taba nito, lapu-lapu. Shoutout kay Melinyoto ng Bulacan. Magandang gabi po sir. Ah, ingat po kayo palagi. Arloni Pagal, shoutout po. Ah, Sir Jules, kumusta po Sir Jules? Sir Rodolfo Dinglasan, Rod Aclaro, at E D R T V, John Jungay, uh, Ma'am Oliva Mendoza, lagi po kayo mag-ingat.
Sana.
Reginald Ral Ralona, ah, nandyan po sa Bagulan, Pangasinan. At Renante Malahos, ah, kumusta po?
Shoutout din po kay Pyro Aquatic.
Kay Mario Fernandez, shoutout po. Kumusta po sir? Ah, pasensya na po at medyo natagalan po ang ating shoutout sa inyo. Sa iba pong nagpa-shoutout.
Oy,
Ma'am Maita Purino, kumusta po? Na nandyan po sa U A E. At sana lagi po kayo mag-iingat ma'am. Ma'am Maita.
at
Kay Strawberry Sweet, ah, kumusta po? Magandang gabi po Miss ay, Strawberry Sweet.
eh
Boboy Boy Pido. Magandang gabi po. Jigs T V, kumusta po? Magandang gabi. Sir Atan, maraming salamat po sa inyong suporta sa amin ni Joy Adventure. At sa lagi pong pagtitiwala at laging panonood. Magandang gabi po Sir Ronald Garani. Ruel Chico, uh, nasa Coron ka pa ba ngayon? Ruel Chico. Kumusta po?
po.
Jazz Marero Jazz, kumusta? Boy Glenn Ostacchio, Ostaco ng Morong.
At yan mga ka-channel, so yung in-upload po natin kanina ay uh, sa next vlog po natin yung shoutout nun, kung sino man pong nagpapa-shoutout. Uh, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumali doon sa parapol ni Missus Joy Adventure. So nung ginanap po yun, uh, January thirty. So kakauwi lang po ni Missus Joy galing trabaho at gabi na po masyado. So tumawag po si Joy Adventure na mag, ayun, magparapol nga doon sa Facebook page. Uh, sa lahat po ng nag-follow sa ating Facebook page, uh, maraming maraming salamat po at congratulations po sa mga nanalo ng fifty centimeters na pana pang night spear fishing. So at lalong-lalo na sa nag uh, sponsor ng pana na pinarapol ni Missus Joy. At syempre Joy Adventure yung number one na <laughs> dahilan kung bakit may mga ganong parapol. At syempre wag po kayo mawala ng pag-asa sa lahat po ng hindi po nanalo. So hindi pa po mawawala, lagi pong may parapol si Missus Joy at si Joy Adventure. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat at happy birthday nga pala kay Patrick Wong na nagdiriwang sa kanyang kaarawan. Uh, Nathan, uh, kumusta na Sisid? And Joseph Agdon ng Dumaran, Palawan. At siyempre kay Jay Adventure ng Maglalambay, Busuanga, Palawan. Dito lang po sa sakop ng Coron. And <clears throat> kay Coach Ali ng Palawan Freediving ng Coron, Palawan. No? So sa lahat po ng gustong mag-practice ng freediving, uh, puntahan nyo lang si Ali, Coach Ali. Uh, Coach Ali Rabanal, kapatid po ni Joy Adventure na nandyan po sa Barangay five ng Barangay five Baba, uh, freediving. Uh, pakipuntahan lang po kung gusto nyo pong mag-dive. So ayan mga ka-channel, hanggang dito lang yung ating vlog sa gabing ito. So maraming maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik ng Native Channel, Joy Adventure, Buhay Isla Vlog T V at Primitive Islander, sa lahat-lahat ng sumusuporta ng mga legit vlogger at kay Ariel Bisaya. Maraming salamat. Hanggang sa sunod natin vlog mga ka-channel. God bless po.